New chick, bagong ahit galing label. Siya independent kaya meron kami label. Paulan ng hits parang Sarah G arrangements. Mga inggit ay parang Sarah napa-raindance. Hey, ooh, parang latex. Model ng damit pero sa kwarto ko ay naked. Paulan ng hits parang Sarah G arrangement. Mga inggit ay parang Sarah napa-raindance. Buong tropa nasa guestlist. Daming hits ang hirap gumawa ng setlist. Walang ambag sa aking squad ay ini-ekis. Hey, dun ka ini-ekis. Hey, lahat kami reckless. Kahit magsumbong lang ebidensya parang Candice. She let me in, wala nang ID need sa entrance. Tas sa loob, she let me finish parang sentence. Ooh, rinig sa kabila. Masyado siyang excited lang ganito sa kanila. Ang haba daw ng biyahe, nagji-jeep galing Lipa. Pumunta ng tuwid, tas umuwing ika-ika. Ika-ika, di naman to komplikado. Sa mga nag-aabang dyan, oh ito regalo. Mahirap ba ginagawa, depende yan sa tao. Basta ako ganado, di maubusan ng bala daig vendor sa Quiapo. Panulak sa utak barado, pangwasak kandado, pintuang sarado, bastusang papasok, taob ang panakot, marupok ay kinakalabog, huh? Magyayabang kung kaya kasi kaya ko, huh? Di bumubuga ng mga patapon. Makakalat lahat ay aming sinasabon. Mga nadala lahat aming kinakahon. Pera ay nawawala, bumabalik kung tatapon. Kasama new chick, bagong ahit galing label. Siya independent kaya meron kami label. Paulan ng hits parang Sarah G arrangements. Mga inggit ay parang Sarah napa-raindance. Hey, ooh, parang latex. Model ng damit pero sa kwarto ko ay naked. Paulan ng hits parang Sarah G arrangement. Mga inggit ay parang Sarah napa-raindance. Oh, gusto ko lang magpahinga. Gusto ko lang magpahinga. Gusto ko lang magpahinga. Pahinga. Natutulog hanggang sundown. Pag sa kagabi ako ay man down. Nag-text ang iyong mama kay nasaan na. Sabihin mo nandito ka sa penthouse. Ayoko na bumangon pa sa bed now. Ayoko na bumangon pa sa bed now. Bakit pababa ang iyong head, ha? Bibigyan mo ba ako ng head now? Ba't ganyan sa Facebook, daming headline. Buti pa sila, they always have time. Puro mga sweet pag nasa timeline. Kalahati ay laro na lang halftime. Daming tumatawag sa aking landline, pero di nila magulo ating bedtime. Di pa hihinto, wala pang red light. Ginamit ng daliri parang gang sign. Yung sinisigaw ako ang senpai. Shh, para naman tayo nasa hentai. Tukan ng spot na parang landmine. Gusto ko pahiga, ayoko lengthwise. Gusto ko lang magpahinga. Gusto ko lang magpahinga with you. Gusto ko lang magpahinga.
Gusto ko lang humiga, dumapa, tumunganga, ano pa, tulala, maghapon magdamag, basta kasama ka, yeah. Kasama ka, yeah. Humiga, dumapa, tumunganga, ano pa, tulala, maghapon magdamag, basta kasama ka, yeah. Kasama ka, yeah. Humiga, gusto ko lang magpahinga. Gusto ko lang magpahinga with you. Gusto ko lang pahinga. Gusto ko lang pahinga with you. Gusto ko lang pahinga. Gusto ko lang pahinga with you. Gusto ko lang kasama ka. Gusto ko lang, hey. Humiga, dumapa, tumunganga, ano pa, tulala, maghapon magdamag, basta kasama ka, kasama ka. Humiga, dumapa, tumunganga, ano pa, tulala, maghapon magdamag, basta kasama ka, kasama ka.